Miss ko na rin yung anak ko, Cristy. Miss na miss ko na siya.
Alam ko.
Daddy!
Anak!
Anak! Ma.
Hi, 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 Jordan. Oh, kumusta ka na?
Hi, ma. <laughs> Ito po. Anak! Miss na miss na rin kita. Alam mo, palagi kita naiisip. Alam mo ba yun?
Promise me, Daddy, ah. Hindi ka na po mawawala ulit.
I won't, anak. Hindi na ako aalis, ha? Nandito lang ako palagi. Promise.
Sino po mag-aalaga sa inyo?
Alam mo, huwag mo na ako isipin. Kaya ko ang sarili ko. Pwede ako kumuha ng private nurse ko para may mag-alaga sa akin, ha?
Ba't ayaw niyo na lang po umuwi sa bahay natin para parati po tayo magkakasama?
Ako, Cristy. Miss na miss na talaga ng anak mo ang daddy niya.
Um, ma, okay lang yun kasi nag-usap din kami ni Cristy. Kailangan niya ng space.
Oh.
Mami, uh, ano po ibig sabihin nun?
Um, anak kasi masyado nang maraming pinagdaanan si Mami. Kailangan ko muna mag-isip-isip. Mapag-isa.
Ayaw niyo po ba makita si Daddy?
Anak kasi, alam mo masyado ka pang bata para para maintindihan tong mga komplikadong nangyayari sa aming matatanda. Pero kapag tamang panahon na, explain ko naman lahat sa'yo, okay? Alam niyo, sige na. Sige, sige, sige. Doon na lang muna ang Daddy Jordan mo sa bahay natin habang nagpapagaling siya.
Talaga po, Mami. Thank you po, Mami.
Oh, doon ka muna, Jordan, ha?
Thank you po, Mami.
<laughs> Ikaw pa ba, anak?
Thank you po talaga.
Ikaw talaga, anak? <laughs>
Oh, naku, ang lakas-lakas mo talaga sa mami mo, ha?
Oh, basta ikaw mag-aalaga sa daddy mo, ha?
Opo.
Pag kailangan niya ng gamot, ikaw magbigay. Okay?
Pasensya na ho ah. Lumang bahay ko po ito eh. Matagal na po kasi walang tumitira. Pasensya na po, ma'am.
Sige na. Pakilagay mo muna to si Junior. Padede mo na yan para makatulog.
Pasensya na po. Alam ko pong ibang-iba to sa nakasanayan niyo, ma'am.
Iba-iba talaga. Ibang-iba na yung buhay ko ngayon.
Pakatatag po kayo, ma'am. Malalagpasan niyo rin po yan.
Paano ko malalampasan, Connie? Kung hanggang ngayon, mahal ko pa rin si Jordan. Mahal ko pa rin siya. After everything na nangyari, gusto ko pa rin na bumalik siya sa akin. Alam mo, hindi mangyayari lahat ng to kung hindi dahil sa Hana na yun eh. Siya ang sumira sa lahat. Sinira niya ang pamilya ko. Humanda sa akin ang babaeng yan dahil babalikan ko siya. Gagantihan ko ang babaeng yan.
Leon,
Cristy, ba't nandito ka?
maayos na daw ang lagay mo, sabi ng doktor. Nakaligtas ka na. Sabi sa'yo, kakayanin mo eh. Hindi mo pa panahon para mawala sa buhay namin.
Kahit pa sobrang sama ko, na niloko kita, tapos ipinagkait ko sa inyo ni Jordan, yung dapat na buhay na sa inyo,
Iniligtas mo ang buhay ni Jordan, Leon. Habang buhay namin at tatanungin ng utang ng loob na yun.
kabalikan na ba kayo?
Ama siya ni Tori. Hindi siya mawawala sa buhay namin.
Parang ikaw, ama ka ni Jeremy. Hindi ka rin pwedeng mawala sa buhay namin. Leon. Alam mo, Leon, ang mahalaga, pinapatawad na kita. At mananatili kang ama ng anak ko. Hmm.
Naiintindihan ko, Cristy. At tinatanggap ko ang desisyon.
Sa akin siya, o sa akin siya, hindi na makakaya na may kahating iba. Hindi siya bibitawan, siya ay ipaglalaban ko.